Para sa mga kababayang boat racers na nakakaramdam ng lungkot at pagkadismaya matapos ang isang pagkabigo sa karera ng bangka, mahalaga na maunawaan ninyo na ang pagkatalo ay bahagi ng bawat paglalakbay ng isang atleta. Ito ay hindi katumbas ng kawalan ng tagumpay, kundi isang pagkakataon para sa pag-unlad at pagpapalakas ng inyong kakayahan. Sa bawat pagkabigo, mayroon kayong pagkakataon na mag-angat ng inyong sarili. Ito ay pagkakataon upang pag-aralan ang inyong mga kakulangan at pagpasyahan ang mga hakbang na kailangan para sa inyong pag-unlad. Tandaan ninyo na ang tunay na pagiging matagumpay ay hindi nasusukat sa inyong mga panalo lamang, kundi sa inyong kakayahan na bumangon mula sa bawat pagbagsak at magpatuloy sa inyong paglalakbay. Ang bawat pagkabigo ay mayroong mga aral na maaaring magdala sa inyo ng higit pang karanasan at karunungan. Patuloy na magsikap at magtiwala sa inyong sarili. Ang pagkabigo ay bahagi ng proseso ng pagiging isang atleta at bahagi rin ng landas patungo sa inyong mga pangarap. Sa susunod na karera, gamitin ang mga aral na natutunan mula sa pagkabigo upang maging mas matatag at handa. Huwag kalimutang magpasalamat sa suporta ng inyong mga kasama at mga pamilya na laging nandyan upang suportahan kayo sa inyong mga pagsubok. Manatili kayong determinado at nagtutulungan. Sa inyong pagtahak sa mga karera, sama-sama nating abutin ang mga bituin at magtagumpay. Laban lang. Ito po si jaicasil.